Ginugunita ngayon sa Pilipinas ang ika-apatnapung anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar o martial law noong nineteen seventy-two. Sariwa pa rin sa alaala ng mga martial law victim ang dinanas nila noong panahon ng diktaduryang Marcos.
Samantalang ilang biktima ng martial law, nagpapatuloy pa rin daw ang hirap dahil sa kabayarang hindi pa rin nila makuha. Yan ay sa kabila ng ulat na may, pe- may ilang pekeng claimants na di umano'y nakatanggap ng bayad. May report si Tina Panganiban Perez.
If uh, such firearms are covered by licenses, but without the permission of the Armed Forces of the Philippines, punishable with death.
Apatnapung taon mula nang ideklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law, alam pa kaya ng bagong henerasyon kung anong nangyari noong panahong iyon?
Yun po yung dineclare po ni um, former President Marcos. Mm-hmm. Nasa calamity po yung Pilipinas. May mga ano po, militar ata. Pinaparusahan po siguro mga tao.
Pero sa alaala ni dating Bayan Muna Party List Representative Satur Ocampo, sariwa pa ang torture na dinanas niya ng panahong iyon.
Uh, nung unang pagkahuli sa akin, uh, tinorture ako, no? Ng physical, ginamitan ng kuryente, um, pambub- pambubugbog, karate, pam- paninipa, uh, pag-untog ng aking ulo sa pader, uh, pag, uh, pagpapakain sa akin ng at, at, uh, dumi ng tao.
Nang mapatalsik na si Marcos, isa si Casatur sa mahigit siyam na libong biktima ng martial law na nagsampa ng kaso laban sa dating Pangulo. Kalaunan, nagdesisyon ng korte sa Hawaii na bigyan ng kompensasyon ang mga biktima ng martial law. Pero hanggang ngayon, walang kompensasyong nakuha si Ocampo. Ang masaklap, may mga hindi naman daw biktima ng martial law na nakakuha ng kompensasyon.
Original claimant ako, pero dun sa binigyan ng ano, inalis ang pangalan ko. Pag, oh, wala. Uh, pag uh, hinihingi namin tingnan ng yung listahan, ayaw nilang ipakita. Uh, na-discover pagkatapos nung, nung period na yan, na merong mga uh, nag-claim nung uh, one million, one thousand dollars na yon na ginamit yung pangalan ng mga tunay na claimants, pero iba yung kumulekta.
Ang mga di umano'y pekeng claimants kinasuhan ng estafa sa Quezon City Regional Trial Court kung saan nakabinbin pa rin ang kaso. Pinaimbestigahan din ito ng Commission on Human Rights.
We had it investigated. We got in touch with, we are awaiting a report from uh, Attorney Rod Domingo, who promised to give a report, also the C I D G, and we are awaiting, I am waiting for the final report coming from my own, uh, the C H R Investigation Office.
Kasabay ng paggunita sa pagdedeklara ng martial law, inatasan ni Pangulong Aquino ang National Historical Commission na paigtingin ang pagpapalaganap ng mga totoong kwento ng hirap na dinanas ng mga martial law victim.
Nais namin tiyakin na katotohanan lamang ang bukal ng mga impormasyong nakalimbag sa mga aklat ng mga estudyante, hindi sa pinagtagpi-tagping kasinungalingan ng mga propagandista, hindi sa mga retaso ng panlilinlang ng mga revisionista.
Nauna rito, pinasinayaan din ng Pangulo ang Aquino Diokno Memorial at ang bagong tayong A F P Center for Human Rights Dialogue sa Laur, Nueva Ecija, kung saan nakulong noon ang kanyang amang si dating Senador Ninoy Aquino. Sa Maynila naman, isang martial law marker sa Chino Roces Bridge ang pinasinayaan. Kinahapunan, nagmarcha naman patungong Mendiola ang mga estudyante, militante at labor groups. Kinokondena ng mga militante ang mistula rin daw martial law na pagtrato sa kanila sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Sa Legazpi City, ginunita ng ilang militanteng grupo ang anibersaryo ng martial law. Nagsagawa rin ng programa ang mga militanteng O F W sa konsulado ng Hong Kong. Tina Panganiban Perez, G M A News.